Alaga ni Mama Ter.
Mama Ter. Mama Ter.
Yung mga native alaga ni Mama Ter.
Oh, Mama Ter, halika dito, dali.
Nakahubad ako.
Para makita ka sa video.
Oo.
Ah, magdamit ka.
Shout out. Sabi niya, ito si Mama Teryong. Sabi
Oh, pakainin mo dito din, papakainin ko, oh.
ito si Mama Teryong.
Then, dito.
<laughs> Shout out, sabi niya tayo.
Oh, video mo si Mama Ter.
Ito si Mama Ter.
Shout out sa Mama Ter.
Alaga ni Mama Ter.
Videoin mo siya ata.
Ito.
Shout out.
Shout out daw kay Harry, saka kay Sydney.
Ito ang kubo ko, bahay-bahay ko.
Ito yung bahay ni Mama Ter. Oh, pakita mo yung bahay ni Mama Ter, ilapit mo.
Shout out.
Ito yung mga alaga niya. May baka, may kambing,
Kambing.
May manok.
may aso. <laughs>
Tatlo kami dito. Sama-sama.
Ayos na. May kain.
Talsikan. Halika dito, Annabel. Dito, pakainin natin yung mga
Ayos na tayo.
Kada uwi ko, mayroon ako pasalubong sa kanila ng mga kanin. Kasi yung kanin namin sa Manila, minsan kasi nasasayang, di ba? So, iniipon ko lahat yon, tapos nilalagay ko sa freezer. And then, pag umuwi kami dito, binibigay ko sa kanila. Kasi nakakadalawang tub ako ng mga bigas na tira-tira namin doon eh. Mga kanin pala. Mga kanin na tira-tira namin. Yun. So, pinapakain ko sa mga manok. Sayang kasi pag itatapon ko lang, di ba? Ang dami nung nakakatuwa, ano? Ayan. So, hindi pa kasama dito yung mga sisiw na nasa broiler cage. Tapos yung mga nakakulong pa dito, may nakakulong pa. Kinukulong namin yung mga yon kasi madalas lumalabas sila, di ba? Lapit lang.